Nung nasa sinapupunan po sila na aking may bahay, wala naman tayong pinag-usapan, yung mga tatay. Paglaki ng batang yan, magtatrabaho yan. Paglaki ng batang yan, dapat yan yung sweldo niya sa akin lahat. Paglaki ng batang yan, dahil pinag-aral ko, dapat ganyan, dapat ganun. Wala naman tayong ganun pinag-usapan, no? Ang sinasabi natin, oh, cute-cute ng batang yan. Paglabas yan, marami tayong ibibili sa kanya. Hindi pa nga nilalabas yung bata, meron ng bib, meron ng mga gamit, di ba? Pero bakit ganun? Ang mindset natin, ang Diyos, kaya tayo nilalang sa mundong ito, ang daming demands. Kaya tuloy yung mga tao lumalayo sa Diyos. But the truth is, ang Panginoon po, kaya tayo nilagay sa mundong ito, ay para pagyamanin tayo, maranasan natin ang buhay na ganap at kasiyasiya. Let me give you John 10 verse 10. I have come that they may have life and that they may have it more abundantly. Amen? Colossians 1 verse 16b. All things were created through Him and for Him. God created you for love, to be loved by Him. Kaya po nung lumabas yung mga anak natin, di ba? Talagang, eh, kiti, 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 cute, cute. Di ba? Mahal natin ang mga anak natin. Ganon din po ang Panginoon sa atin. We were created to love, for love, and to be loved by Him. Yun lang ang puso ng Panginoon.